Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Anthony Edwards pa rin nga na pang number one option ngayon sa Team U S A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mapupwersa nga na pang Los Angeles Lakers na gumawa ng trade. Isang buwan nga po mga katrops bago sumapit ang twenty twenty-four Paris Olympics ay sinimulan na nga po ng Team U S A ang kanilang team practice sa Las Vegas kung saan halos lahat nga po ng mga superstar sa N B A ay nag-attend dito. Pero ang mas kinabangan nga po dyan ng mga fans ay ang pagsasama ng dalawa sa mga mukha ng liga na sina Stephen Curry at LeBron James na nagkaroon ng masayang interaction sa kanilang pagkikita pa lang sa practice facility. Sa katunayan, hindi nga po napigilan ni Stephen Curry na mapangiti sa pagsasama nilang dalawa na LeBron since matagal na nga po niyang pangarap na maging kakampi ito sa isang kupunan. Well, alam nga po niya na nakasama niya na sa L B J sa isang team noon sa N B A All-Star, ngunit iba pa rin nga po talaga kung maglalaro sila nang magkasama ng seryoso. Bukod rin nga po sa kanilang dalawa ay inabangan rin naman nga po ngayon sa Team U S A si Anthony Edwards na agad rin naman nga pong nag-ingay at nagyabang sa kanilang team matapos nitong sabihin na sa kabila nga na po ng pagkakaroon ng napakaraming superstar ng Team U S A ay siya pa rin nga na po ang number one option sa kanilang kupunan. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, sang-ayon ba kayo sa sinabi ni Anthony Edwards? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mapupuwersa nga po ang Los Angeles Lakers na gumawa ng trade. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kabilang na nga po sa mga bagong manlalaro na target kunin ngayon ng Los Angeles Lakers sa free agency ay ang kanilang dating player na si Spencer Dinwiddie at si Gary Trent Junior na pareho pa rin naman nga pong nananatiling free agent ngayong offseason. Kaya pwedeng pwede pa rin nga po silang kunin ng Lakers na meron ng hawak ngayon na mid-level exception na pwede nga po nilang ibigay sa kanila matapos mag-pay cut si LeBron sa kanyang bagong kontrata. Ngunit dahil nga po umabot na sa fifteen man ang kanilang kasalukuyang lineup, ay wala na nga po silang bakanting pwesto na paglalagyan kung kukunin man nila ang dalawang nabanggit nating player kanina. Kaya no choice nga po sila kundi either mag-trade o mag-waive sila ng at least dalawang players sa kanilang lineup. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ng Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, kung sakasakali man nga daw po na magtanggal ng players si Rob Pelinka sa kanilang lineup ngayong offseason, ito nga daw po ay walang iba kundi ang kanilang mga role players na sina Christian Wood at Cam Reddish.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.